So hello guys! So welcome po sa Malico, Pangasinan. So since Sunday po ngayon and after po kaming nagsimba, eh napag-usapan po na magbanding po kami dito sa area na to. So andito na po kami sa Malico and pumipila na po yung asawa ko kasi meron po kasi siyang entrance fee. Pero nagulat po kami kasi nung magbabayad na po yung asawa ko, medyo mahal po pala yung entrance fee dito. Kasi yung last na punta namin dito, wala pong entrance fee. So ito na nga po yung entrance fee. So pag adult po, twenty pesos po isa. Pag bata naman po, ten pesos isa. Pero pag may dala po kayong pagkain plus additional po na ten pesos each sa adult, magiging thirty pesos na po isa. Pag may pagkain pong dala, tapos twenty pesos naman po sa bata. Tapos ito, may nagche-check po kasi talaga guys, kaya kailangan nyong bilangin kasi chine-check din po pagkapasok nyo. So napag-alaman namin na kaya pala siya may entrance fee ngayon is dahil private property po pala ito. So yan, papasok na po kami and pagpasok, meron po silang itatatak sa mga kamay nyo. So since late po kasi yung pagpunta namin dito and alauna na po, so gutom na gutom na po kami kaya prepare na po namin yung mga pagkain po namin. So alam nyo ba guys na para maging solid yung family nyo is kailangan nyo talaga ng bonding, yung mga ganitong bagay. So hindi naman nagmamatter kung ano yung pagkain nyo, ano yung hinanda nyo, kung saang lugar pa yan. Ang importante yung kayo magkakasama, masaya, at saka nag-uusap, nagbabanding, nagkukwentuhan, at salo-salong kumakain. So yun talaga yung pinaka-importante sa lahat. Hindi talaga nagmamatter kung magarbo ba yung handa mo, yung pagkain mo. Ang importante, andyan kayo, kumpleto kayo at kumakain. So sayang nga kasi wala po sina kuya at saka si ate. At saka si baby Lucas namin na makulit.
Yung sa asawa ko, syempre, gustong-gusto din niya yung ganito, yung meron silang family bonding din. Kasi nga, sa experience ba naman niya na talagang natutunan din niya na life is short talaga. Lalong-lalo na may sakit na din po si Papa, yung father-in-law ko po, eh nagda-dialysis na din siya. So, syempre, as much as possible, gusto din po niyang maging masaya si Papa, si Mama, yung, yung mga magulang niya. Yun talaga yung isa sa mga goal niya. Yung mapasaya yung family niya, lalong-lalo na po yung, um, si Mama at saka si Papa. So, sila actually yung lagi niyang iniisip na pag meron kaming pinupuntahan, sana madala ko dito si Papa, sana madala ko dito si Mama. Kaya hanggat kaya po namin, ayan, binibigay po namin yung time po namin para sa kanila. So, yun actually yung pinaka nagustuhan ko sa asawa ko is very family-oriented siya. Ayan, so ito pala guys yung ano, yung tangke po na isa sa mga dinadayo dito sa Malico, dito sa San Nicolas, Pangasinan. So actually, ang alam ko talaga noon is part to ng Nueva Vizcaya, pero hindi pala. So nakalocate kasi siya sa boundary ng Nueva Vizcaya at saka ng Pangasinan. So ito po yung Sherman Tank daw po yung tawag dito. And itong tangke kasi na ito, nasa historic, history siya na ginamit daw po ng mga Hapon during giyera. So hindi ako sure actually kasi parang nabasa ko lang siya sa isang F B post. So yun lang po yung pwede kong ma-share dito. So ganito po yung loob ng tangke na to. Yan. So ganito po yung labas niya guys. So makikita mo na talaga siya yung tank. So ito nga po yung Sherman Tank. So bukod syempre sa weather na maganda po talaga kasi para siyang Baguio vibes. Malamig po yung mga hangin, tapos ang daming pine trees. Eh ito po yung isa sa mga pinagpipicturan po talaga ng mga turista. So yan na nga po, oh, nangangalawang na po yung loob po niya. Yan, so kung gusto nyong malaman kung ano yung history nito, meron po silang museum dito na twenty pesos lang naman po yung entrance fee. So mababasa nyo na yung history siguro po ng, ah, tank na to.
Ayan, so sobrang ganda kasi talaga dito. Perfect siya for family bonding, family picnic, mga ganyan. So, ang dami talagang tao din po dito na pumupunta. So, perfect siya for dating couple, ganyan. Tapos, eto nga po pala yung kapatid ko naman na first time din po niya na pumunta dito sa Malico. And so, hello guys!
Uy, uy, uy,
So, welcome to our vlog ulit. So, andito po kami ngayon sa Malico, Pangasinan. So, ito po yung boundary ng Nueva Vizcaya at saka ng Pangasinan. So, ang ganda ng area, ang ganda ng place. Ito yung isa sa mga dinadayo po talaga ng mga turista. So, ang daming tao, as in. Pag pagpunta namin dito, madami nang pauwi. Pero andito na kami sa loob. Ayan o, ang dami pa rin nila.
Ganda ng place.
Yan.
Gwapo ko.
Oo. <laughs> Ang ganda. Ang daming tao, promise. Tapos yung klima, para siyang Baguio, na malamig, very fresh yung air, tsaka ang daming pine trees talaga. Yan. Tapos malinis. Talagang ang ganda dito. Maganda yung pag mahilig kayo sa nature, mahilig kayo sa mga camping, may camping site din actually dito. Tapos dun sa area doon, meron pong mga ano, mga pwedeng kainan, ganyan. Tapos ano ba ba? Ano pa ba? Meron na din po sila ditong mga ano, nagkantin. May nagbebenta din po ng mga merienda kung wala po kayong baon. Yan. So, ang ganda oh. Sobrang ganda. Ang daming pine trees. Para kang ano, nasa Baguio lang. Ganun yung feeling. Kasi malamig yung ano, hangin niya.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day.
I love you more and more and more.
And so may couple time syempre. So andito naman po sila mama at saka si papa na ine-enjoy po yung nature. Yan, namamasyal-masyal sila, naglalakad-lakad. Tapos ayan yung mga bulinggit po na mga kasama namin, ine-enjoy naman po nila yung place. Tapos ito naman po, couple time ulit ng bunsong kapatid po ng asawa ko. Yan. So yan yung girlfriend po niya. Kasama din naman niya. So perfect siya talaga sa mga couples para mag-reminisce, ganyan, or mag-date, yan.
More than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
So ayan na nga po, pauwi na po kami.
And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true.
So yun lamang po for today and thank you so much for watching, guys. Bye-bye!